Although wala pong mga remotes na po, three-way nga lang po sila.
eleven thousand five hundred.
But pwede rin po sila po.
May five thousand.
Yun nga lang di siya dimmable.
eleven thousand.
Para makita ng
You're not ba?
Grabe.
para makita ng anak ko pag
Oh, oh, para ganyan ang gawin mo dun sa ano.
Ang, ang wattage niya po kasi, this one is sixty-five, this one is forty, sixty-six.
No. Dito guys, maraming pagpipilian ng mga ilaw. Ito, twenty-nine thousand two hundred fifty.
Ayaw ko naman ng ganyan naman kadusong.
So, depende
Ayaw.
Ay, sa mga, hindi sa mga hotel yan.
Oo, no?
kasi po pag standard ceiling
Oo.
Ito five twenty ano.
po, this one can be
Oo.
Ito, oh, ito.
standard ceiling
Pero, tinan mo naman presyo. thirty, dating ano siya ngayon, ano na lang, sixteen thousand.
sixteen na.
So, pag
Ah, grabe. Ito, dating forty-five thousand. Oh, ano to? Ah, four hundred fifty-five thousand two hundred twenty-seven na lang. So, dito kami guys, uh, bumili ng ilaw doon sa kontrata namin dahil rewiring at saka palit ng ilaw na lahat. So, modelo.
Paano pag nasira? Di dito mo rin.
Hindi nare-repair yan.
Ha?
Nare-repair. Hindi, kahit ako mag-repair, kaya kong i-repair yan.
Oo. Mm.
Kasi pag dito, tatagalan pa yan. So guys, may idea na kayo kung gusto niyo magpa-repair ano ng ilaw, magpalit. Yan. Pwede na ito pang sala. Ito yung presyo. Ngayon, ito na lang. Bumaba na siya. Yan. Bumaba na siya. Solar. Yan. Grabe, mahal ng mga presyo dito guys. Lahat ng klaseng ilaw meron dito. Grabe, mahal naman ng solar nila guys dito. Mamahal. Solar. May mga presyo guys. Para magkaroon kayo ng idea. Yung, yan, may mga presyo na yan guys. Ilaw nila. Oh.
Eh, wala nang fifties. Wala nang fifties. Wala din.
Ito guys, yung may sounds F M.
Volt. Metro.
Or do you want to check muna po yung mga bulb type sa likod? Ah, sige, sige, sige. They're mostly of the, ba- ano po, eh, black color po. Kasi industrial po. Mga bumbilya mo. Easier maintenance po. Although designs po nila mostly of the industrial.
Bahay ni
Oh, tinatouch na nga, ginaganito, ibang kulay. Pag ginanon, ibang kulay.
Bakit walang bang battery?
Hindi, pwede magsampol, pasampol natin natin para makita mo.
Kuya, mag-sample dito? Pwede?
Oo, para malaman niya.
Ilaw?
Wala siyang charge.
Wala, walang charge eh.
Wala ba?
Lobat.
Kuya, asa si Sir? Pabalik mo.
Lobat siya.
Hindi pwede ma-charge dyan?
Yung battery? Ay, hindi. Charge.
Charge lang.
Charge lang siya, ma'am. Ayan yung ilaw.
Ano mas maganda?
Oh, touch lang yan.
Nagti-three way siya.
Oh, yan. Oh. Ganda yan.
Baka hindi naman makita yung ano, yung pag ilawan natin.
Eh, gawin mong lampshade to eh.
Pag madilim siya, ma'am.
Oh. Oh.
Ayan.
Yan.
Tipid sa kuryente yan pag na full charge na. Ayan na. Ayan.
Mm.
Baka may switch sa ilalim yan.
Pindot sa ilalim.
May switch na sa ilalim.
Ayan. O yun.
Oh, mas ma ano siya kaysa natin pagbago.
Mm. Ito na. Oo. Itong kukunin ko.
Yun lang.
Uh,
Wait, oo, kasama yan doon sa ano.
Ah, may kasama ka? Ito na.
Nandun, yung sa mga nag-iilaw.
uh,
Be, ah. Lagay
okay.
Ito na lang sa akin, ah.
mo na to dyan. May silver dyan.
Ganda yan. Pang lampshade yan.
Oo.
Bruha.
Tama-tama si baby eh.
Oh.
Yan.
Pag full charge yan, tapos na mag-brown out, di
Silver, dyan mo.
Ito yung silver.
may mga gamit ka.
Mm.
Okay na to, ma'am.
Pero may charge na kasama. Oh,
Charger.
May cord, ganito ma'am.
charger. Oh, may charger.
Tapos yung charger niya, kahit sa
Yung isa na lang yung
Sa cellphone, pwede na
cellphone niyo lang.
magkano pare, yung apat.
yan. So guys, uh, ito yung napili ng ano, kliyente namin. Bali, ang ilaw, ito yung halaga ng ano, three thousand six hundred yung presyo. Yan yung pangsala. Tapos yung dito naman sa may landingan, dito sa may hagdanan nila, pataas, second floor. Ito. Ito yung nakuha nila. Ito, to, to, to. Sa may landingan, yung may hagdanan. Adjustable to guys. Pwedeng babaan, pwedeng taasan yung itong na-adjust tong mga ganito. Ito, ito. So, ang presyo nito guys, magkano yan? Ah, ito itong presyo niyan guys. Ano? four thousand eight hundred. Sale siya ngayon, two thousand four hundred twenty-five.
Yung amber eh. Ah, amber. Hindi. Mas yung pang punerarya is puti eh.
Okay.
Clear. Yes. Amber yung kinuha niya eh.
So dito guys, pag pumunta tayo kayo dito, may mga price na yan.
Parang brown siya.
Makapamili kayo kung anong gusto niyo ng ilaw. Ito guys, sa mga wall. Yung napili naman ng kliyente namin ito, seven hundred sixty. Up and down yung ilaw nito. May ilaw to dito sa taas. May ilaw din dito sa lalim. So yan guys. Marami tayong pagpipilian dito. Yan. Andyan na yan yung mga presyo. Yan.
Mga kapamilya na ito guys. So, maganda to. Ito. Kaya lang eh, yung presyo niya twenty-one thousand.
Ay, dito lang ako sa A N S lang ako.
Ito naman seventeen thousand.
Nasaan ka na? Oo, nasaan ka na?
Um, presyuhan ito guys. Oh. Ito naman guys, na parang ganda to. Oh. Ganda rin ang presyo, eight thousand.
Ay, sa, sa condo na lang.
Ito guys, yung mga kisame ito eh.
Wala, wala naman akong gawa. Wala, wala. Kaya, ina, oo, in, oo, inaantay ko lang yung ano, yung pinipick up ko dun sa kay Alonso.
Sumasagot. Basta may mga gutter-gutter, lalagyan pa ba ng ilaw yun?
Ang ganda. fourteen thousand.
Oo, ilaw, hanapin yun.
Saan yun?
Yung every corner lang yun.
Ilaw.
Pero hindi, hindi, hindi mo na bibili rito.
Hindi, hindi na ganyan.
O, dito ka na bibili.
Guys, kung gusto nyo, ito, ang ganda, oh, nakailaw na. Doon sa mga gustong magpabago ng bahay, ilaw, yan oh. Dining, pangsala. Pwede yung pangsala, pangmisa. Ayan na yung presyo niyan guys. Dahil bumaba ngayon, sale sila. one thousand four hundred. Yan, yung presyo na yan.
Ano po, low eight zero five nine, five fifty by five fifty, eight zero five eight.
Yan.
Yung rectangular
Ah.
na eight zero five nine.
Cyrus!
Yan.
Rectangular. Bakit? Oh, bili na natin.
Yan.
Acrylic one two six nine by five hundred. Meron yun. Square ha? Bakit meron pa niyan? Sa switch lahat pala.
Sa switch lang.
Ay, yung ano, tika, hindi ba natin na-testing to sa remote? Yung battery, pa-testing dito sa ano?
Hindi naman magagamit yan halos. Doon sa...
Eh, eh, hindi, kasama to sa binayaran eh.
Oo nga. Pero halos ano, sa switch tayo.
Oh, pati kung nakahiga lang sila.
Ayun, pag nakahiga.
Oo. Pa pa-testing nito, sir.
Pero ang hindi na natin kasi pinalitan namin ng cellphone.
Tinatapon na kaagad.
Ha?
Yung remote. Minsan kasi dito na ano, kukundi agad yung L E D. Pag dito lang na off.
Ah, okay.
Mas maganda yung D V remote.
Basta kasi kami ang mag ano dyan, eh, install dyan eh. Baka mamaya mag, oh, bakit di gumana sa remote?
Na.
Okay, sige. Ayun, okay, sige.